Mula sa pagpapanatili ng ugnayan sa mga mahal sa buhay na nasa malayong lugar, o kaya na may pagsubaybay sa mga paboritong palabas, hanggang sa paggamit nito para kumita ng pera, positibo man o negatibo ang epekto ng paggamit nito'y hindi maitatangging internet ang isa sa mga pinakamakapangyarihang instrumento sa mundo. Kung mangyaring iisang tao lang ang kokontrol nito, gaano kalaki ang magiging implikasyon nito sa buong daigdig? Sa higit 5 bilyong Google search kada araw, 6,000 tweet kada segundo, at bilyon-bilyong oras ng panonood ng mga video sa iba't ibang platform, paano pangangasiwaan ng isang tao ang ganito kaimportanteng instrumento? Kung tutuusin, masasabing kahit papano'y may paraan para makontrol ito dahil sa iba't ibang panig ng mundo'y may 14 na tao na humahawak ng sinasabing susi na kumokontrol sa internet. Ang mga susing ito'y ginagamit upang maprotektahan ang tinatawag na domain name system o DNS na dahilan kung bakit imbis na mga numero ang nilalagay sa address bar, ang mas madaling tandaan na mga domain name gaya ng google.com ang nagagamit. Kaya naman nasa iba't ibang parte ng mundo ang 14 na tao na ito'y dahil kung magkataon na may makakuha ng lahat ng nasabing susi, sa teorya ay maaari nang makontrol ang kabuuan ng internet. Imposible man, kung sakaling mangyari ito'y napakalaki ng magiging impluwensya ng taong ito dahil sa gamit ng internet sa karamihan ng ginagawa ng mga tao. Sa pagkakaroon ng kabuuang control dito, para na rin itong pinapatakbo ang araw-araw na buhay ng mga tao mula sa bahay hanggang sa trabaho. Pero kahit pa sa mabuti o sa masama ito gagamitin, malaki ang tsansang ikakayaman nito dahil ang pinakamalalaking website sa buong mundo'y posibleng magpadala ng iba't ibang mga regalo para lang makahingi ng mga espesyal na pabor. Ang pinakamalaking implikasyon nito marahil ay sa pagpapalabas ng impormasyon, sa politika man o sa negosyo, at kung ang mga ito ba ay may katotohanan o wala. Sa kabila ng ganito kalaking impluwensya, kasabay naman ito ang posibilidad na maharap sa napakaraming mga negatibong bagay. Isa na dito ang pagkakaroon ng napakalaking marka at tsansang mapunterya dahil sa kayamanan, kapangyarihan, o sa pamamaraan ng pagpapatakbo ng internet na hindi pabor sa iba pang mabibigat na personalidad. Mauuwi ito sa pangangailangan na manirahan sa isang lihim na lugar na napapalibutan ng napakataas na lebel ng seguridad. Hindi na rin maaaring makita sa publiko at di magtatagal ay magiging normal na ang pagtatago para sa kaligtasan. Kung ikukonsidera ang lahat ng mga bagay na ito, parang hindi magandang ideya ang pagkakaroon ng ganitong control. Isa pa, kung sakaling mawala ng biglaan ang internet sa buong mundo, hindi ba't parang wala na rin itong magiging silbi?